Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Uh, dito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May twenty-two, twenty twenty-five. At muli, sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Mabilisan lang po tayo. At ayan, sa May tayo, yan ay five pa rin. twenty-two sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. zero plus five, five, two plus two is four, at two plus five is seven. Dito rin sa bandang gitna, five plus four is nine, at four plus seven is eleven. At dito naman sa bandang baba, ayan, nine plus eleven is twenty. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero, meron po tayong twenty. At yun naman pong kapares nating numero, ayan, dito pa rin po natin yung kinukuha sa bandang gitna. Combine lang po natin yung tatlong numero natin dito sa, ayan, dito sa gitna. Yung five plus four plus seven is sixteen. Ayan mga idol, ito po yung kapares niyang numero, meron tayong sixteen. At pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon na yan. twenty sixteen or, ay sorry, twenty sixteen or sixteen twenty. Ayan mga idol. At dahil two digits din po, ayan, sixteen and twenty, kaya simplify din natin yan bago natin isumada. Unahin natin ang sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty, two plus zero is two. Yan po ang ating susumada, seven at two. Unahin natin isumada ang seven, kukunin natin yung sixteen, sumada sixteen, one plus six is seven. At pwede rin ang thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. At twenty-five, sumada twenty-five, two plus five is seven. At dito naman po sa two, kukunin natin yung twenty, sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dito ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. And then pwede thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayong May twenty-two. Sa mga naka-encircle na yan, pwede dyan po tayo pipili at kukuha kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin sila. Meron tayong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. At para naman po sa ating sample, kinuha natin yung twenty-five and eleven.
twenty-five, eleven, seven and twenty-nine, seven, twenty-nine, at two and sixteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin nakuha dito po sa ating sumada. Ngayon po May twenty-two, meron tayong twenty-five eleven, seven twenty-nine at two sixteen. Ayan, kung na okay lang po, nagustuhan po natin itong mga sample natin dito, okay lang, okay po yan. Pwede, pwede po natin matayan din. O di naman kayo makakuha pa tayo ng mga ibang mga kombinasyon po dito sa taas. Ayan, pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At yan mga idol, yan po ang ating sumada ngayon pong May twenty-two. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.